Ayan po mga ka-spicy. Yan po natin yung pangatlong harvest. Harvest ng mga tarong. Po mga ka-spicy, medyo marami-rami ng bunga. Ayun na po yung ano, nag-harvest, nagagalit na. Nahirapan po daw siya, sobrang daming bunga. Dami na po namin na harvest. Magdadalawang tricycle na. Mga katolonggis. Gina-harvest namin. Isang ban, isang sako. Tapos yan. Video ng Boss Michael. Dala, punta na may ka! Ito po yung mga taga-harvest natin. Si Apo Linda. Po.
Ay, naku.
Po yung mga taronggis. Yan po, lalaki oh. Yan po yung kanang kamay. Dadamo po. Kaya pong doming. Ah, rin rin guys ako. Medyo madumi po. Magdadamo po kanya niyan kami. Ito po yung na-harvest kaninang umaga. Sobrang dami na. Umapaw na po sa tricycle. Adwala Reni! Yan po, ang ganda oh. Lalaki. Oh, torta. Kunin ko po daw pala yung timba. Okay, spicy.
Oh, napudot.
Open ko. Mamagay ka muna daw. Ay mga, open mo daw.
Tingnan mo yung timba ko.
Dadalhin ko nga dun. Po mga spicy, medyo madumi po ang tarungan natin.
Dapat si Kaya. Upang mamagkon talong.
Ito po, hindi pa po na-harvest. Yan po. Medyo maganda na po yung mga tarong natin. Marami ng bunga. Nagiginabangan na po. Ginabang na po tayo. Yan po. Ayan po. Na-harvest pa lang po to pero marami nang nakasunod. Ayan, dalawang araw lang po. Mag-harvest na naman tayo. Tingnan niyo po.
Ayan po. Ayan po. Na-harvest na po to, pero marami pong medyo malaki. Ayan po. Oh. Pero nakalimutan siguro to. Pero kukunin ko na. Ayan oh. Pang torta ang tarong. Ito na po si Apong Linda. Marami pong pera yan, pero nag-harvest pa.
Bukas lang eh. Wow. Gabi na kami umuwi, madilim.
Ito po, marami ng pera yan, pero nagkiki-harvest pa ng tarong.
Ate.
Oh, harvest ka na dun, boy. Ayan po. Dalawang tricycle na. Balik ko na po kay Boss Michael.